Magandang buhay, magandang buhay Barcelona. This video for today guys is isi-celebrate po natin ang Araw ng Kalayaan or Independence Day. So ito nga po guys, nandito na po tayo sa venue sa Aquarela Hotel kung saan po gaganapin ang Independence Day. So ayan nga po guys, ito po si Vice at si Sis Maricel and of course kay Sis Ate Marge. And of course guys, kung makikita nyo po itong mga kabataan, nagre-rehearsal po sila at busy-busy po. Kasi merong kanya-kanyang grupo ng kabataan na magpe-perform po ngayon. So ayan, kung makikita nyo, they are super duper busy.
And of course guys, bago po tayo makapasok sa loob ng venue, madadaanan po natin yung booth po ng S M D C. S M D C guys, sila po yung ating sponsor sa event for today. And they are the number one real estate sa Pilipinas. So ayan po yung kanilang pinaka-director, right po nagsasalita ngayon sa harapan. So sa mga gustong kumuha po ng bahay, pwede rin po kayo sa S M D C or sa Vistaland kung saan po kami nagsiselling dito sa Barcelona.
Yung lahat dahil ngayon pong araw na ito, alam po natin na one hundred eighty attendees.
And of course guys, pinapakilala ko po sa inyo ang ating super energetic at entertainment host na si Miss May.
Ang ginawa po namin, hinati-hati po namin kayo para hindi po tayo mapuno kasi baka mamaya maging overcrowded.
May Halocon po. Sa mga naghahanap po ng host, kung may mga party-party po kayo dyan, ayan, pakikontak na lang po si Miss May Halocon.
So, may iba po na pupunta na alas sais. Pero good news, huwag na pong uuwi yung mga nagsabing uuwi para makapagkasya yung iba.
Siya po ang director ng ating kabataan dito sa Barcelona. So ano pang hinihintay nyo guys?
Pwede kayo magstay until eight thirty or nine p m ng gabi.
Makipag-connect na po tayo kay Miss May Halocon.
So that's the good news.
Enjoy po natin ang ating Independence Day, everyone.
Kasi yung iba po, pinayagan ko po dahil sabi ko, basta makapagkaroon po ng space sa iba. Yung mga nasa um, entrada po, dito po tayo sa pista. As I said, general admission po tayo, pista po tayo lahat. Natin ang one hundred twenty-sixth uh, Philippine Independence Day. And now, ngayon po, sama-sama tayong lahat. Hindi lang po para maging proud, maging Filipino, at higit sa lahat para makisaya, makikanta, at makiawit. Ilagay po natin ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib at sabay-sabay.
Pamilya. Ng Pilipinas.
Manatili po tayo nakatayo lahat para po sa panalangin.
With strength and pride. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang kalayaan sa komunidad natin dito sa Barcelona! Mabuhay ang Musikalayaan! Maraming salamat.
Thank you so much, Doctor Ivan Ramos. Para ko siyang in-snatch kasi hindi niya alam na may speech siya.
And sila po guys yung Halo Halo Group. Ayan, sila po yung ating first uh, entry po ng magpapasaya po sa atin. So, let's support them guys. Ang gagaling po nilang lahat. Super duper po. Sila po ang kabataan po na uh, super active din po sa mga event-event dito po sa Barcelona, Spain. So, ito na nga po guys, is sila po yung unang-unang banda po na magpe-perform. So, ito na po, sunod-sunod po, sunod-sunod na po natin yung iba't ibang banda po na siyang magbibigay at magpapakita ng kanya-kanilang mga talento at galing. At sana guys, suportahan po natin ang ating mga banda na siyang nagpapasaya po sa ating mga kapwa Pilipino at mga kababayan dito po sa Barcelona, Spain. So ayan guys, napakagaling po nilang lahat. Super duper entertainment at lahat po sila ay magagaling. So thank you so much po sa effort sa ating mga banda, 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 banda. Ayan, ang galing-galing niyo pong lahat. Salute po sa inyong lahat guys at enjoy po natin ang gabi. Happy Independence Day po sa mga kababayan natin dito sa Barcelona.
Mas nadagdagan pa ang mga talents ng Barcelona. That is why, ladies and gentlemen, I would like to call our next performance, performer, Nikki Enriquez. Alright. Yan. I'm so excited with her performance dahil ngayon siya makakapag-perform sa Filipino from The Clash and It's Showtime. Tawag ng Tanghalan, ladies and gentlemen, Nikki Enriquez.
Anak ni Pepe!
And of course, introducing Catalonia, Spain Chapter. Ayan po guys, si, kami po ang super active, trustworthy na Guardianes po dito sa Barcelona, Spain. Ayan, kung sa mga merong mga event dyan, pakitawagan na lang po ninyo si Faustino Dyke or ang iba pong chapter dito sa Barcelona. Super maaasahan nyo po ang aming serbisyo publiko. Ayan, thank you so much for trusting po Catalonia, Spain chapter.
Congratulations po kay Founder Dyke and Press Jeremy. Wow! One Ganap Catalonia Spain Chapter, mabuhay!